Okay, so good day po. Ako nga po pala si Aria. And today, gusto ko lang po i-share yung salitang ibinigay sa akin ng ating Panginoong Jesus. Simulan po natin dito sa Mateo chapter nine, verse nine to thirteen. Okay? So, ito na po. Pag-alis ni Jesus doon, nakita niya si Mateo na nakaupo sa tanggapan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumayo nga si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay, dumating ang maraming maniningil ng buwis at mga makasalanan. Sila'y magkakasalo kumain. Nang makita ito ng mga Pariseo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit nakikisalo ang inyong guro sa mga maniningil ng buwis at sa mga makasalanan?" Narinig sila ni Jesus at siya ang sumagot, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Humayo kayo at unawain ang kahulugan nito. Habag ang nais ko at hindi handog. Sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid." So base po sa salitang ito ng Panginoong Jesus, nai-relate ko po ito sa akin nung ako ay nagsisimula pa lamang na mabuhay bilang isang Kristiyano. Marami po mga tao noon ang nagsasabi sa akin, padasal-dasal ka pa, pabasa-basa ka pa ng Bible, eh ganito ka naman, eh ganyan ka naman. Useless. So sino po ba sila para magsalita sa atin ng ganun kung sinabi ng Panginoong Jesus dito sa Mateo chapter nine verse nine to thirteen na hindi ang magagaling ang nangangailangan ng gamot o ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. At sino po yung mga may sakit? Yun po ay tayo. Tayo yung mga makasalanan. Tayo nangangailangan sa Panginoong Jesus, sa kanyang mga mas, sa mga salita, sa kanyang mga turo. Tayo nangangailangan na mas sumunod sa Kanya, na mas makinig sa Kanya, at sa gayon ay tayo ay gumaling at magbago.